Waki-waki na baby. Oy, ang alaga namin. Oh, aga-aga oh. Oh. Didi, didi. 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 Hmm. Shush. Gising-gising mo ha. Anong oras pa lang ha. Maaga ka pinalaya ha. <laughs> Maaga pinalaya sa kulungan. Didi, didi. Dali. Putol yung ano niya, buntot niya kasi. Sus, oh. Waki, waki. Ay, ano na, na siya. Pag bulaw na waki, kuha na na yun ang iyang kamot. Hmm. Ganahan na siya, oy. Ganahan na siya. Ano, tingnan mo. Oh, siya na mismo mag-angat yung kamay niya. Oh, oh ganyan yan. Ganyan yan. Mag-aaga mo gising ha. Alas otso pa lang ha. Maaga ka pinalaya sa kulungan mo. <laughs> Ah, hmm. Rechang, kutsi di. Ali. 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 Hmm. Yan, siya yung sa gipalaya sa kulungan. Good morning everyone. Good morning. Good morning. Happy Sunday. It's alas otso ng umaga. Maulan dito. Diyos ko Lord. Ang nilabahan na gabi. Wala. Tugnaw na po diri ano. Bye everyone. Thank you for watching guys. Nakahilata pa. Alas otso pa kasi. Siyempre, ito lang yung time na mag-relax. May gagawin na naman tayo ngayon. Naghintay lang ako tawag sa kasamahan ko kung may pasok ba ngayon. Kahit Sunday. Kaya pa, laban lang.